Baba, baba! Natataranta guys, oh.
Malaki! Uy! So, ikaw na so!
Ay, Diyos ko, ba't natataranta?
Malaki! Oh, malaki.
Hawak. Dahil nga free spot lang yung mga pinupuntahan natin pag tayo nag-fishing, madalas dyan. Minsan meron, minsan wala. Kaya naman pag nakaka um, chamba tayo na may huli, babalikan agad natin yan at babalikan. Good morning guys! Welcome back to my another fishing adventure. Siyempre, may kananay naman tayong kasama. Isang, isa na naman kananay ang pai-experience natin ng sarap at saya ng pag-fishing. Welcome back sa spot natin ng isang araw dahil nga uh, humuli tayo dito. Kaya ayan, binalikan natin agad-agad. Mas bumabaw kaysa ng isang araw na pinuntahan natin yan guys. So, o tingnan natin kung yung resulta ng fishing natin ngayon ay kagaya din ng resulta ng pag-fishing natin ng isang araw. May nagpaparamdam. Yan! Bumaba ka, bumaba ka! Baba, baba! Natataranta guys, oh.
Uy! So, ikaw na so!
Ay, Diyos ko, ba't natataranta?
Malaki! Oh, malaki.
Hawakan mo.
Malaki, mabigat.
Baka naman nasabit.
Hindi, kalaki nga.
Diyos ko. Paano ka matututo? Ganito lang. Naipasok niya na sa sabit.
So, naka-on na to?
Oo. Pinasok sa sabit, sis. Malamang sabit na to. Huwag mong anuhin.
Alalayan mo, Jay. Jay, Jay, alalayan mo, Jay.
Alalayan mo.
Jay, Jay, alalayan mo, Jay.
Palalabasin natin. Nakasabit na, sis. Hindi na to huli. Teka, dadal. Huwag hilahin. Alalay lang. Wala na, wala na isda. Nakasabit na siya. Patay mo na. Ayan guys, nakawala, no? Nadala niya sa sabit. Uh, one hundred percent sure na pag ang isda tumakbo sa sabit, malaki. Ramdam na ramdam, ramdam na ramdam daw niya. Actually, pantatlo niya na yan, napapakawalan. Yung kanina, basta niya lang inangat. So, ang turo natin sa kanya, pag nakita mong gumalaw, itinakbo, pumitik ka ng konti para yung dulo ng hook tatagos do sa bunganga ng isda. Ako naman ang nasabit. Ba't yung sa akin, kumakagat, puro mga kuririt ata. Napipitik ko naman. Ba't yun doon sa hindi marunong, doon nagkakagatan, yung malalaki. Alam nila kung kanino sila makakawala ah.
Uy, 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 uy.
Yun, yun, kalaki.
One point. Okay guys, naka one point na tayo. Okay, may sumasamal <laughs> dito. Tatabihan tayo.
Nabuhayan na dugo.
<laughs> Nabuhayan ng dugo ang ating bro J J. By the way, kasama nga pala natin. Yay, finally, yung babaeng laging nakakawala. Ayan, naka one point na siya pero pakakawalan dahil napakaliit.
Nakawala si Uni.
Oh, ayan guys, oh, J J, kasama rin natin guys. Ayan. Binilan natin siya nung um, bagong fishing rod, fishing reel. Ayan, itatry niya. Tsaka itinuro natin sa kanya tong spot. Ayan. Let's go back to fishing na guys.
Ayan na po ang sirena.
<laughs> May dala tayong magic vin guys. Papalapit tayo ng mga malalaki sanang isda. Na by the way, sana may nakuha ng malaki yung sister. Kung hindi lamang siya nataranta. Okay, palapit tayo. Palapit! Yeah. Wow, another one guys.
Ay, daughter.
Ah, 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 huwag ka mahuhulog.
J J.
<laughs> Wait lang, guys. Kusuhin natin yung...
Dali, red.
Ayan, may kumakagat na naman guys. Standby mode. Sure ball, sure ball. Sige, takbo mo guys. By the way, puro panggilid dala natin. Ay, may isa palang dihagis. Just in case di sila kumagat sa gilid, meron tayong panghagis sa malayo. Oh, huli? J J naman, makapitik. Wagas. Oh. Eh, hinintuan.
Ay, huli. Sabi.
Sabits. Ayan. As usual, nadadala sa sabit.
Mautak po sila.
Mautak po sila guys. Talagang pahihirapan tayo guys.
Mautak po yung mga sirena.
Pwede na.
Metong na yun na naman.
Ay, maliit guys. Pawawala natin. Hayaan natin siyang magsumbong sa kanyang mga magulang. Para maghiganti yung magulang niya. Sugurin kami. Nagmamakagat na siya guys. Actually, may mga dumaan dito na ah, kamukha natin ng iisda. Kaya feeling namin na bulabog muna to eh, bago namin datnan.
Jay.
J J oh. Ah, nakawala! Wow! Oh, loko. May papitik-pitik pa siya guys. Ay, bawal yun. Huli. Huli na ng inahon.
Ay, J J.
Alang natataranta, bro. Natataranta tayo.
Eh, magpakalaki, magpakalaki ka muna.
Diyos ko, hindi man lang ako sinasabihan na standby mode. Ayan, naka-finally angat na rin yung ating um, guest for today's video.
Standby mo.
Ayan. Actually, pang-apat niya na sana yan, no? Kung, oh, yan. Mukhang makakawala pa. By the way, nagdala tayo ng cooler para iuwi natin sariwa ang mga isda. Eh, tuloy ang ligaya, guys.
Final.
Ay, Diyos ko, Lord. Kasayang, makagat sa pwesto niya, guys, oh. Kaya lang, bago-bago pa lang, training pa lang yan. Ilang beses pa lang natin nasama, hindi pa rin natututo.
Bantay mo na ito targot ng dati mo, bro.
<laughs>
What? Yung alimane sana po.
Sana.
Kakaroon ng tarantahan, guys. O, di ba? Enjoy na enjoy yung mga sinasama natin sa ating fishing adventure. Yan.
Yo.
Ating mga kananay. Ini-introduce natin sila sa fishing world. Kesa magmarites kayo, mamingwit kayo. May ulam pa kayo. Sabi ko na, oh. Oh, harap mo dito, sis. Uh, isang palakpakan naman dyan, guys. Yan. Nakakarami na sana siya, oh. Uwi na tayo?
Aray ko, aray ko.
Yan, guys. Nasa kanya talaga ang mga big fish. Samantalang sa amin, lahat ng kuriri. Palit muna tayo, sis. Ma, ma ano dyan eh, mabilad.
Sorry guys.
Yee. Wow, nayayabangan tayo, guys, na naman.
Sorry guys.
Uh, mukhang may sisingitan na naman ako.
Today it's my day.
Naiingit na naman ang kananay. O, yung mga sinasama natin, sila yung nananamasa. Sa kanila yung mga magagandang huli. Uh, okay lang yan, no? Para yung mga sinasama natin nag-e-enjoy. Para sa susunod,
Kayo naman ang walang pwesto.
wala na kaming pwesto dahil nasa kanila na. Enjoy yung fishing, ah.
Alauna pa lang.
Tatara. <laughs> May nasusubsob na, guys. <laughs>
Diyan mo kanin. Eh, nakapagyain. Anong malaw?
Muntik na pong may nahulog.
Oh, natataranta na po si Unin.
Natataranta na po.
Hindi kasi pagulo.
Muntik mo pa ikahulog yan. Wala naman pala. Sobrang gilid lang, guys, oh. Mga tilapia talaga pag bumabaw ng ganyan, oh. Nanggigilid. Standby daw, sabi ng Buenas. Kinakagat na naman yung kanyang yellow floater. And by the way, nandun na rin yung isa nating padulas. Ang lagay, ikaw lang ang masaya. Dapat everybody happy.
Hindi, hindi pa rin sa mga.
<laughs> Kakamarites ko kinaladkad din sa akin.
Palulat mo. Careful ka sa pag-aangat. Kasi pag kumabyos, oh, <laughs> uy, Diyos ko Lord, umaabot po hanggang puno.
Nakakatawa yung mga kumain.
Kakatawa yung mga kumakagat niya na puro pakawalain. Oh, Diyos ko po, kalaki na naman nun, no?
Malaki.
Hmm? Ayan, sabit sa ilalim, sabit sa taas, guys. Ayan, oh, oh, oh. Sabi ko sa'yo, careful ka sa pag ano eh. Hindi mo naman kailangan pakapitik ng unat kilikili.
Malaki na naman.
Ayan, nakapakawala na naman siya ng another big. Ayun guys, yung sinasabi ko sa kanyang careful siya sa pag-angat kasi oh. Pag pumitik ka, nakawala ang isda mo. Ayan, may sabit tayo sa taas eh. Oh, ayan, nakasabit siya. At dahil nakasabit nga ang kanyang padwas, syempre, sisingit ang kananay kung saan makagat ang malalaki. Na puro na niya napapakawalan. Natataranta po kasi guys.
Yun, kalaki na naman.
Kaya, so, pakitanggal habang ginagawa ko yung isa mong padwas.
Malalaki dito sa pwesto ko eh.
Aba.
Maingit niya.
And another one, another one guys.
Ang binulo ko, di narigyan.
Mm.
Yun, yun, bumalik.
Yun, bumalik siya.
Ayan.
Another one.
Yan ang gagawa.
Ay, danang malaki. Yeah. Another one. Assistant, take over.
Yahoo!
Another one bite to dust. Sumabit po sa taas, guys.
So, another.
Ayun, another one pa para sa ating sisterette. Yan, guys. So, yan, oh. So far, so good.
Nanano ka, Jay?
Jay, anong ginagawa mo, Jay?
Nanano ka, Jay?
Ah, madwas ka, Jay, ah.
Huli na ka, Jay.
Okay, sa kaliwang panig natin, oh. <laughs> Naka-finally, oh. Hindi na po siya maiinggit, guys. Yan, may pa-dance-dance number pa ang ating bro J J.
Wala.
Naka-finally rin ang J J natin, oh. <laughs> Minsan talaga kailangan mong, aba, sagutan, guys, ah. Humuli sa left, humuli sa right.
To the left, to the right. G G, G G. Ah, G G.
<laughs>
<laughs>
Oh, uh, ayan guys, kasalukuyang sumasagot na yung nasa left side natin. Oh, siya naman po yung kinakagatan na nama, nananamasa ngayon. Habang kami ay naghihintay naman na bumalik sa pwesto namin yung mga isda. Ayan, kinakagatan ako. Pero walay. Standby mode at kinakagatan ng ating pula. Pero mukhang maliit. Hmm, sabi ko na itumol.
Ah, laguta rin.
Ay! Shucks talaga, oh. Sumasabit sa taas.
Yun.
Ida na.
Wala ka na po ang mga
May huli pala.
Siyempre, may huli. Ano ba yan? Nakasabit sa taas. Ano ba yan? Isa pa.
Unexpected.
<laughs> O, ito pa sis. Oh, malaki. O, andyan. Diba? Eh, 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 eh. Ah, Diyos ko po eh.
Pwe.
akala ko.
Yan, dahil gilid lang yung ginag pinamimingwitan natin guys. O, yan, puro taw-taw yung ginagamit natin. Kasi talaga sa pabilisan, mas mabilis talagang pang-ahon yan. Mas mabilis ipanghuli. Excuse me, girl. Angat ka lang ng angat. Ingat ka lang dahil ito yung mga tipong pamingwit na madaling
Ayan po ang mga
hilahin ang mga fish.
mga fish.
Itakbo sa kagitna ng kawalan.
Ayan po ang mga fish.
So far, lahat kami po ay humuhuli na. Ay, ayun pa. Medyo matataranta ka lang na slight. Dahil nga may mga sumisingit na mga maliit. At sumasabit pa ako sa taas.
Yun, kalaki. Ang ganda na huli na.
Ala, alang kinayat janitor kaukin. Ay ni.
Dito ya pala.
Hmm, ta, ibalik ya. Ibalik yung...
Ay, oo nga, kalaki.
Eh, punyeta! Goodness! Napakagat ko na yan guys, oh. Kanina. Hindi ko nakuha.
Talapia ya?
Ito, kalaki.
Hito! Hito! Another one. Another one na naman sa ating mga sister. <laughs> Aliw na aliw na yung sisterette natin.
Jay, nano ka, Jay?
Anong sabi?
Another one.
Ano, uwi na tayo?
No.
<laughs> Eh, ba't nga naman uuwi? Oh, enjoy na enjoy siya kasalukuyan.
Ang lalaki.
And lahat kami humuhuli, guys. Thank you sa ating magic beans.
J J, what are you waiting for?
Oh. Ay, shush!
Ayan na.
Ugh. Uh, sumasabit sa taas. Ah, yun na.
Ay, taray, taray.
Uy, Diyos ko. Che, bakit mo naman hinawakan kamay ko? <laughs> Mapupunta na doon. Eto, yung sinasabi kong hanggat hindi ko nahuhuli yung nasa gilid. So far, ito na yung pinakamalaki nating huli. Alam nyo, nagpalit ako ng hook para lang mahuli ka.
So, malalaglag na maliit lang yan.
Ayun, nalaglag pa yung isa.
Ang kanyang
Actually, dalawang beses nang kinagatan yung padwas natin. Ayan, ako po ay naglagay dyan ng small hook. Pero nagpalit ako dahil nanghihinayang ako doon sa mga napapakagat nating malaki. Ayan. Eee.
finally.
Loko, wala. Finally.
Ito,
Stand by.
malaguyo kayo.
Uy, putsa.
Malumanay yakayat eh.
Naman na.
Ay, tapa. Aloko ka. Eh, Diyos ko.
Ayaw pa, bulusan ulit.
Okay.
Alime.
Anong sabi? Wala nang pakabog-kabog sa may puno.
Ay,
Actually, masakit na yung puno ng ipil sa kanya dahil pag may nakakawala siya, binubugbog niya yung puno ng ipil. Mukhang malaki. Ay, naku. Ayun na naman. Pa paano uli? Paano uli? Paano uli? Paano uli yung dugdog? Di, masakit na yung katawan ng ipil sa'yo, ha? Walang kinalaman yung ipil pag nakakawala yung huli. Paano uli yung dugdog? Another one. Ay, do. Latina. Hmm. Malatiya ba yan? Lalabang babawi.
Important is important.
Okay, last cast. Usapan namin, sandali lang tayo mag-fishing. Sapat na yung oras natin guys ha. Iwanan natin kay J J ang moment. Okay guys, time is up. Kami po ay papakap na, uwi na tayo, no. Marami na rin naman kung sa dami ang ating huli. Sabi ko nga, more than sapat-sapat na guys. Tapos nag-enjoy pa yung ating sisteret sa pagsama sa ating fishing. Ang J J, maiiwan pa yan. Ah, yan yung tipo ng angler na hindi mo basta-basta mapapauwi lalo pag may kumakagat. Ang dami niya na naispatan pero wala siyang nahuhuli. Oh. So, tinangay natin siya dito. Flex natin yung ating mga nahuli. Ayan, tayo po ay nag-harvest ng tilapia guys. At sulit na naman ang ating fishing adventure. That's for today's another fishing adventure. Kasama pa rin ang inyong kananay. I'll see you guys next time. Bye-bye.